that he will always grant to you in prayer for everything need and all He also asks that he would to bless your family and all the life that you have. May God bless

‫תודה רבה. ‫תודה רבה. ready yeah. yeah. na sa among okay announcement last practice natoron sa katong mga katindaduan sa mga banners ha? sa sa para i guide ninyo to inyo members nga ku attend dito okay masing mga saa dito at ang um, pagundas patrabt na yun sa mga members so nami himo nga tarpaulin nga 2 by 5 2 feet by 5 so mo taas mo Thank you.